Wala talaga. At saka gusto ko rin clear yung mga kumakalat na engaged ako, ganyan-ganyan. Sa, yung kay, kay Yasser, wala talaga yon.
Ba yun?
Si Yasser. Oo. Oh, ayaw mo idiretso si Yasser.
<laughs> Nanligaw siya talaga sa'yo?
No.
Aha.
Hindi talaga.
Flinex ng aktres na si Claudine Barretto ang regalong sapatos sa kanya ng Kapuso actor na si Yasser Marta. Sa Instagram Reels, naka-all-white na damit si Claudine at suot ang puting high-end brand Golden Goose sneakers. "Super late, thank you at it's Yasser Marta, love my rubber shoes," ani Claudine sa caption. Nagkomento naman ang aktor sa post ni Claudine at sinabing bagay sa'yo kasama ang isang smiley face emoji sa comment section. Na tinugunan naman ni Claudine ng, at it's Yasser Marta thank you two times ko na nasuot. Maaalalang nagtambal sila sa comeback T V series ng aktres na Lovers and Liars na nagtapos noong December twenty twenty-three. Magugunitang klinaro kamakailan ni Claudine na hindi siya nililigawan ng aktor. Aniya, mabait naman daw ang aktor. Si Yasser, ha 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 ha, hindi siya nanligaw, hindi talaga, pero sinabi niya na crush niya ako. Pero markang paiwo yung nanligaw siya, hindi talaga. Not for anything, pero napakabuti niyang bata, magaling siyang umarte. Naging very close siya sa mga anak ko. Nabanggit din ng aktres na nag-New Year sa kanila si Yasser. Kasama ng aktor ang kanyang ina at kapatid. Sa Marikina lang sila nag-stay. Minsan, nandun lang siya sa bahay with the kids. Kung minsan nagmumul sila ng mga bata, yun ay kung wala ako, aniya. Sinabi rin ni Claudine Barretto na nagsimula lang ang mga tao na i-ship sila marahil dahil ang mga karakter nila sa Lovers, Liars, ay love interest ng isa't isa, ngunit idiniin niyang hindi siya nililigawan ng aktor. Siguro dahil nagkaroon kami ng parang romantic, oo, o love interest sa Lovers, Liars. Pero kasi masyadong bata siya. Mas bata pa siya sa mga pamangkin ko, aniya. Dagdag pa niya, hindi ko naramdaman kung nagkagusto siya sa akin. Ang self-esteem ko kasi very very low talaga. Hindi ko alam kung nagkakagusto ba sa akin, o nanliligaw ba, hindi ko talaga alam. Pero sinabi niya na crush niya ako. Pero markang paiwo yung nanligaw siya, hindi talaga. Pero naging very important part siya sa buhay namin. Mahal namin siya talaga ng mga bata. Pero ang tagal na namin siyang hindi nakikita. Pero, yung memories niya with the kids talaga, I will cherish it talaga. At kahit sino na nagmamahal sa mga anak ko, mamahalin mo rin talaga. At mabuting bata talaga siya. At naniniwala ako sa talent niya. Pero wala talaga. At gusto ko talaga ay clear yung mga kumakalat na kesyo engaged na ako, ganyan sa kanya. Yung kay Yasser, wala talagang mali siya. Ang mga fans lang siguro ang nakaisip dahil sa Lovers, Liars.